So yun guys, pauwi na kami. Basang-basa ako. Pauwi na po kami. Ayan, dahil di po namin naubos ang tubig ng dagat, uuwi na lang kami guys. Yan, salamat, salamat sa inyo sa panonood ng Bookchoy TV. Ayan, oh. Si Chuchay, napagod ka, Chuchay? Si Chuchay kasi hindi pwedeng mabasa. Masama ang kanyang pakiramdam. Bawal siya sa dagat, <laughs> magpainit lang. Ayan si Chuchay. Uwi na kami guys. Ayan, guys. Uwi na. Uwi na, uwi na. Gaano kataas yan, oh. Nakakapagod. Kung kanina pababa, mabilis. Ngayon guys, mahirap. Mahirap umakyat. Diba? Mahirap umakyat. Kunti lang nakuha namin, ano yun, rakadag, suso. Mga sisi. Kunti lang kasi low, ay high tide. Dapat low tide ang puntahan ay pagpunta namin dito. Kasi hindi naman talaga ito liguan eh. Ah, ang pagod. <laughs> Pero konti lang, kailangan natin magpahinga guys. Hindi ko kaya. Tama, nahuhuli na naman ako. Kanina, huli na naman. Nahuli na ako. Nahuli pa rin ako hanggang ngayon. Sila sanay dito eh. Sanay sila dito. Ako hindi sanay. Kapagod. Ah! Kapagod. Guys. Ayan. Yan, salamat, salamat. Wala akong pang sabi. Kundi, ang mga ibon nagliliparan. Sakit ng paa ko, guys. Napaapak sa mga ano, yung sa mga batong matitilos. Aray ko. My goodness. Hindi naman ako naligo, katawan ko lang naligo. <laughs> Kasi nga guys, ayun. Ha? Liligo na kami sa tubig naman sa balon. Sa balon kasi kami naliligo. Wala kasi ditong gripo. Balon. Ay, ano ba yan? Alas 10 na, umalis kami dito. Ay, bumaba kami dito alas 8. So, 8, 9, 10, alas 2 oras kami halos.
2 oras. Paglakad pa mga 30 minutes. Diba? <laughs> Mga 30 minutes. Kung dadaan na naman tayo dun sa ano guys. Sa back, ano na yun, Kalabaw. Kanina muntik na <laughs> akong lapitan. Kasi tini-English ko. Eh, hindi niya naman naintindihan yung English ko. Bicolano siguro siya. Kasi tiga rito siya sa Legazpi. So yun guys. Manood kayo ng mga vlog ko dyan. Ang journey ko dito sa Legazpi. Hindi nga lang namin alam ni Chuchay kung hanggang kailan kami rito dahil alam niyo na, kailangan ng pagpapagaling ni Chuchay. Kaya medyo matatagalan kami dito. Ayun guys. So, sana tapos <laughs> matapos ko ang takbuhin <laughs> maglalakad. Hindi ko na to kaya. Ano ba? <laughs> Si Chuchay pagod na. My friend! Hello, my friend! Shout out sa'yo, my friend. <laughs> Ang friend ko. Shout out sa'yo, my friend. <laughs> Ay, kapigat. Kapagod. Ang ganda sana dito. Kasi, maganda. Wala na po akong boses. Mamaya, sige na, mag-ano ka na. Okay na yan. Nagpapahinga din si Chuchay. Napapagod. Kasi patarik. <laughs> Patarik dito guys eh, patarik. Patarik yung daan. Ay, diba? Patarik yung daan. Kaya, ito, hindi ako makasalita. Kaya yan guys. O sige guys, hanggang dyan na lang muna tayo guys. Thank you for watching sa aming pag-uwi. Bookchoy TV. Bye-bye! God bless! Ba't ang cute ko dito guys? <laughs> Ang puti. Wait lang guys ha.
Ay, nako. Ang daming. Bye-bye muna, guys. Thank you na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Salamat sa lahat.
Ayan mga kabukchoy, ito nga pala ang dagat ng Humapon. Yan, nag-voice over nga lang pala ako dito mga kabukchoy dahil nakalimutan kong mag-switch ng ano rito, ng volume. Kaya ginawa ko na lang, nag-voice over ako mga kabukchoy. Pero napakaganda nga naman ng dagat ng Humapon mga kabukchoy, di ba? Napaka-fresh ng mga hangin dyan mga kabukchoy. Yan, yan nga pala po ang dagat ng Humapon dito sa Legazpi. Eh, meron nga pala dyan mga kabukchoy na bangka-bangkaan, pero hindi ako marunong magbangka. Mga kabukchoy, hindi ko pa kaya dyan bumaba kasi sobrang lalim pa. Pero hinihintay pa namin mga kabukchoy ang pag high tide dyan. Ay, low tide pala. Ayoko nga. Ayoko maging pumunta dyan mga kabukchoy dahil napakalalim mga kabukchoy. Sabi nila isang oras lang hihintayin yung pag low tide dyan. Pero mga kabukchoy, parang hindi mangyayari yun mga kabukchoy. At umikot nga pala kami dyan mga kabukchoy. Ikot nga pala kami dyan at hindi namin kayang bumaba. May isang daanan yun, may dumaan, may bumaba na. Kinaya pa naman yan mga kabukchoy. Si Cheche nga pala yung mga kabukchoy. Sa gilid nga lang pala siya pwedeng pumunta kasi mangunguha pala nga po kami dyan ng mga suso. Yung suso na pwedeng lagyan ng gulay at ginataan. Mga kabukchoy, panoorin nyo mga kabukchoy ang pagpunta ko dyan sa baba ng dagat ng Humapon. Kaya mga kabukchoy, ang lakas ng loob ni Cheche papunta dyan sa dagat ng Humapon. Sa gilid-gilid nga lang kami mga kabukchoy dyan pupunta dahil hindi ko kaya pumunta, sobrang lalim. Mga isang oras daw hihintayan ang low tide yan mga kabukchoy. Kaya nga mga kabukchoy, nakalimutan ko talaga yan magkaroon ng pagkakataon na pumunta doon sa magandang dagat na yun. Pero hanggang dito lang kami sa gilid mga kabukchoy. Makikita nyo naman mga kabukchoy, oh. Maganda sana ang panahon, kaya lang eh talagang wala akong magawa mga kabukchoy. Kaya panoorin nyo mga kabukchoy ang dagat ng Humapon. Ayan, di ba? Sobrang ganda. At saka ang ganda ng view niya dyan mga kabukchoy. Sa kabilang isla po yan, hindi ko alam ang pangalan. Dito sa kabilang isla, ewan ko, bahala siya kung anong isla meron dyan mga kabukchoy. May pwede naman po dyan mga kabukchoy, tatawirin ng bangka. Kanya lang, wala po yung mga driver ng mga bangka dyan mga kabukchoy. Kaya mga kabukchoy, panoorin nyo po ang journey namin dito ni Chuchay kasi gusto ko lang si Chuchay i-relax para hindi po siya nai-stress sa kanyang nararamdaman mga kabukchoy. May kasama nga pala kaming Doggy Doggy Brown.
Hindi rin niya kayang pumunta sa baba dahil malalim mga kabukchoy. Kaya tingin-tingin lang din naman siya mga kabukchoy kung saan siya pupunta at baka naman makuha siyang pagkain dahil wala po kami dalang pagkain dyan mga kabukchoy. Yan, inirelax ko lang nga po dyan si Chuchay para naman di siya ma-stress sa kanyang nararamdaman. Gusto ko kasi siya na maayos ang kanyang ka-healthy po ang kanyang nararamdaman bago po siya ma-operahan. Yan, naglalakad nga pala si Chuchay para may tungkod nga po siya. Yan mga kabukchoy, mamaya uuwi na rin naman kami. Pagkatapos po niyan, kami po ay sumagap lang ng magandang tanawin at hangin na makaka-relax kay Chuchay mga kabukchoy. Ayan, naglalakad nga si Chuchay dyan. At ako rin ay nagbibideo-video lang dyan mga kabukchoy. Ayan. Medyo sa kabilang dagat, sa kabilang daan po ng dagat kami pupunta at nang makita namin kung kami makakaliban sa ibaba. Pero parang may okay-okay naman po mga kabukchoy. Ang lalaki ng puno dyan mga kabukchoy, parang balete oh. Parang may ano, nakakatakot paggabi siguro mga kabukchoy dito. Ay, parang may tikbalang. Ang lalaki ng puno dyan mga kabukchoy, sa totoo lang mga kabukchoy. Yan, panoorin nyo po itong video kong ito. Yan, di ba? Yon, may mga puno ng nyog. Eh, dito, dyan po dito sa lugar ng Humapon, Legazpi, kina Chuchay, pwede ka manghingi ng nyog. Yan, mga kabukchoy. Hindi ka na kailangan. May mga puno naman sila, Chuchay, puno ng nyog. Kanya lang eh, siyempre, matataas din yan. Ang ganda ng flower. Oh. Mga kabukchoy, hinihintay pa namin hanggang ngayon, wala pa rin talagang pag-asa ang pupuntahan namin. Ayan, may mga kasalubong kami mga chika babes, chika babes. Mga nag-photoshoot po sila dyan kasi may mga project sila. Ang ganda po kasi ng view dyan. Yan, mga nag-photoshoot sila dyan kasi kailangan nila ang project. Shoutout sa inyo mga baby loves. Ayan, oh. Bababa na nga pala po ako dyan. Kunya-kunyarian lang. Para kunyari, kaya ko, pero hindi naman. Mga kabukchoy, panoorin nyo ito ha. Shout out sa inyo lahat at like and share, comment nyo na lang mga kabukchoy. Huwag nyo kalimutan ang mga batang are. Ay talaga naman. Shout out sa inyo mga baby loves. Ayan, oh, ang dami lang. Photoshoot sila dyan. Ang ganda kasi ng view. Kasi yung dagat niya, ang ganda. Maliit nga lang ang daanan kasi hindi naman talaga ito ang liguan. Kumbaga dito ang kinukuha na ng suso. Ayun nga pala si Chuchoy may tungkod. Kasi hindi siya pwedeng Masyadong baka madulas. Alam niyo naman ang kanyang kalagayan. Ayan, oh, mga bata naliligo. Pwede naman po yan liguan, kanya lang ang sakit sa paa. Ang dami ko dyan sugat and everything. Dahil yung paa, marami kasi siya yung suso na pinagkakapitan ng suso, mga talaba, ayan. Mayroon po dyan kasing talaba. Eh, ang sakit. Hindi po ako nagtsinelas dyan, kaya ang dami kong sugat sa paa. Yan. Sa mga batang yan, sanay-sanay na sila dyan sa dagat na yan kasi palagi sila napunta dyan. Ayun, di ba? Maganda po dyan. Mga kabukchoy, panoorin niyo po ang mga vlog ko dyan. Salamat, shoutout sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Yan, salamat, salamat sa mga sumusuporta dyan, Inay Marites, Sir Pilma, salamat, salamat, Ma'am Arlene. Yan, shoutout sa inyong lahat yan dyan. Salamat po sa inyong pag suporta tay Joel, yan, Sir Pilmax, salamat, salamat. Salamat po sa mga nag-play, yan, sa mga video ko, Tita Rose, ayan, nakalimutan ko, may amnesia ako. Yan, si Bokchoy, hello, Bokchoy, ayan, oh. Hindi ka po talaga ako <laughs> makarinig kasi wala po talaga yun ng sounds. Nawala ng volume yung aking, ano.